Mga paps na motorista, kalma lang kapag nasa kalsada. Isinusulong na kasi ng Land Transportation Office ang lifetime revocation sa lisensya ng mga masasangkot sa road rage.
Sa umaga ko buwisit na buwisit dito kasi ito yung nagko-cause ng traffic dyan sa may bandang ano, Valle Verde papanik ng medical. Pero tuwan-tuwa naman ako sa hapon pag uwi kasi ang bilis ko nakakatawid. Hindi na ako iikot dun sa may Meralco Avenue mismo. <laughs> So what's up guys? Welcome back to another episode of my motovlog. Ito nga pala ang inyong Daddy Roadgame. Kamusta? Kamusta? Tagal ko na namang di nakapag-vlog kasi nag-uulan itong mga nagdaang araw. Pero hindi ko kinatutuwa yung ulan na yon dahil nga grabe yung nangyari sa mga kababayan natin sa may Cebu. Pray for Cebuanos tayo guys. Grabe yung naging epekto sa kanila ng bagyo. Kitang-kita mo yung katarantaduhan ng gobyerno sa mga flood control. Grabe yung ano, para silang nakaramdam ng Ondoy ngayon 2025. So let's talk about this issue na hindi siya masyadong maingay at pinagpapapansin dahil nga focus tayo sa issue ng korupsyon at flood control dito sa ating bansa. Pero isa to sa mga wake up call sa ating mga rider, especially sa mga nagmomotor na may init ang ulo na kagaya ko. <laughs> Eh itong bagong panukala ng LTO na revoke ng lisensya sa sino mang masasangkot sa road rage.
Ang rekomendasyon namin ay mawalan kayo ng lisensya panghabang buhay basta kayo'y ma-involve sa road rage.
Grabe, it's time <laughs> para sa mga ganyang panukala na I think talagang napapanahon at karapat dapat naman na mangyari. And kung maalala nyo, itong issue na to, eh, nag-ugat to dun sa suntukan nung, o kung driver ba yun o konduktor ng bus at isang lalaking naka sasakyan, eh grabe yung inabot na pananakit ng matanda dun sa isang driver. Grabe, hindi ko maatim na nagagawa niya yun. Para siyang walang tatay, para siyang walang kinikilalang nakakatanda sa kanya.
No? So usually yung mga ganun, mga Pops J, yun yung titingnan talaga ng LTO kung paano nila pag-aaralan.
Kahit ano pang estado na ginawa ng tao na kinat ka ba, ginasgasan ba yung sasakyan mo, pero hindi to the point na mananakit ka ng matanda, guys.
Kaya sobrang agree ako dun sa panukala na yun ng LTO na i-revoke ang mga lisensyang mapapatunayan na nagkasala at nasangkot sa road rage. Meron naman daw due process na pagdadaanan, i-evaluate, i-assess kung ano ba talaga ang naging punot dulo nung road rage na yon bago ka naman talaga hatulan ng revocation, bubulol pa, revocation ng lisensya. Pero doon sa nanapak nung matanda, doon talaga ako nang gigil eh. Hindi na dapat dumaan sa due process yun, revoke na agad ng lisensya yun. At saka, di nyo mamarapatin eh, sa mundo ng motovlogging before pandemic and kausuhan ng motovlogging, eh, ang road rage ay ang isa sa mga nagiging dahilan para maging well-known ng isang motovlogger. Marami na tayo dyan na nakilala dahil sa pagiging road rage. Breezy Rider, and J-Mac, and many more. Eh, at that time, hindi naman nagiging ano ang pagmumotor eh. Hindi nagiging center of attraction. Lately lang naman naging center of attraction ng pagmumotor nung lahat eh naging content creator na. <laughs> And recently, yung kay Yana. And siya ngayon, nahatulan siya ng ilang araw lang ata yun sa kanya. Pero at least nagkaroon ng justice para dun sa matandang sinagot-sagot niya. And at hindi ko na rin naman ilalayo ang sarili ko. Ako, hindi naman ako sa nagmamalinis, pero marami na rin naman akong road rage incident. And way, way back, way back sa mga unang video ko, meron ako dyan. In-upload ko pa. <laughs> Pero it's not my fault dun sa pangyayari kung ba't umabot kami sa road rage. Eh ginitgit niya ako. And that time, dahil nga nakikita ko sa mga ibang motovlogger na, oh wait, parang okay tong gantong klase ng video kasi nga gumagana sa iba eh. Pero hindi na para i-tolerate siya ngayong napapanahon na parang lahat kasi, lahat ngayon may init na ang ulo, lahat ngayon maangas na. So bukod kay Yana, bago pala siya, eh, yung sa mag-ama, doon sa may Marilaque na binunutan ng baril <laughs> at isa ang nasawi. So di ba? So walang magandang naidudulot yung road rage. And ako, based on my experience, recently, may in-upload ako sa Facebook na medyo nag-trending siya. Humataw agad siya ng views overnight.
Pero dinilit ko din eventually kasi parang may mali na nangyayari, may nadadamay na hindi na dapat madamay. Pero ayun nga, anong nangyari doon, kinat ako. Tapos pinakyo ko siya. Kasi nga, mali yung pagkaakat niya sa akin. Sa totoo lang talaga. Mukha lang hindi justify dun sa video. Kasi nga GoPro. Pero kitang kita talaga, sa gabulbul na lang, tatamaan na ako eh. And angkas ko pa yung misis ko na nakakapanganak lang, kukuha kami ng gamit niya doon sa dati niyang company. Dahil nga nag-resign na siya. Ganun pa yung nangyari. So di ba parang nakakaba in a way na may baby ka pa sa bahay, tas may kasama kang kakapanganak lang. What if kung ma-aksidente kayo doon sa ginawa ng lalaki, di ba? So yung galit ko na sa pamamakyo ko, reasonable yun. Hindi yun dahil na ano yung ego ko. So this video is a friendly reminder sa ating mga rider, especially sa ating mga nagmumotor, dahil tayo yung madalas na pinupuna at nasisita ng mga ibang individual. And bahala na yung mga nakasasakyan, okay lang yan para mabawasan sila. <laughs> Charis. Eh, maging maingat tayo at sa lahat ng oras, maging kalmado. Bawasan natin yung init ng ulo. So talagang nakakainit naman ng ulo yung araw-araw kang babiyahe sa traffic, pagod ka sa trabaho, tapos bigla pang ganun yung mga makakasama mo sa kalsada. Medyo nakakapang-init ng ulo, pero hindi dapat tayo umabot sa sakitan. May LTO kaya dito? Kahapon kasi meron eh. Hindi ko na-click yung record eh. <laughs> Pero sinisita nila yung mga modified and walang helmet. Yan, dito sa labas ng Marik. Pero wala. <laughs> So that is it. Thank you for watching. Naway na-remind tayo na huwag maging mainit ang ulo sa kalsada. Chill lang. Makakarating at makakarating tayo sa pupuntahan natin. Kung may bad trip na nangyari sa buhay nyo before that moment, eh wag natin ilagay yung kamay natin sa maling sitwasyon, di ba? Para dagdagan pa yung bad trip na naranasan natin sa araw na yun. So yun lang, maraming maraming salamat. This is Roadgame. Yan ang aking munting paalala. See you sa mga susunod na upload. Let's go! Puta!